Mahina na?
Meron pa.
Ha?
Meron pa kunti.
O, sige.
Hirapan kita.
Sige. Ano, mahina na?
Ta.
Mahina na?
Oo, mahina na siya.
O, tangkad. Tabi mo na, tangkad. Tinatawag ko si Kerapi. Anong ginawa sa'yo ni Tangkad?
Pinahirapan niya ako. Ang sakit ng mga katawan ko.
Binugbog ka?
Eh,
Ha?
Patawarin niyo po ako.
wag ka na manakit. Nananakit ka eh.
Ano na?
Patawarin niyo po ako.
Bakit mo ginawa to? Ilan beses ko na to nararamdaman? Ba't mo ginagawa to?
Gusto, opo, alam ko po.
Porwisyo ka eh, alam mo yun? Nakakaporwisyo ka eh. Eh, wala naman akong ginagawa sa'yo eh.
Patawarin. Patawarin niyo po ako. Gusto ko lang po kasi po maging katulad niyo.
Hindi mangyayari yun kasi sa ginagawa mo. Mangyayari lang yan kapag magbabago ka at gumawa ka ng mabuti. Ha?
Patawarin niyo po ako. Sobrang sakit na ng mga katawan ko.
Tandaan mo ha? Binugbog ka ni Tangkad.
Opo.
Ha?
Opo.
Loko ka. Ano? Liwat-liwatin mo pa yan.
Hindi na.
Ulit-ulitin mo pa.
Ayaw ko na po.
Ha? Ilan kayong tumitira?
Ayaw ko.
Ilan?
Isa lang naman po ako.
Anong ginawa mo sa tiyan ko?
Nilagyan ko po ng sakit.
Kag ano pa?
Yun man lang po.
Sino nagutos?
Ako lang po.
Ha?
Ako lang po.
Sinong nagbuang tong ginamot doon? Sino?
Wala sa sarili niya po lang. Sa kakaisip niya, sa problema.
At may tindahan?
Mm-mm.
Ang tinira.